Dito naman tayo mga pre. Yun. Fishing muna tayo, fishing. Yun, may namimingwit din dito. Dito tayo. Mag-relax muna tayo, mag-relax. Mag-relax. Kain tayo pre. Ulam natin, ano, itlog. Wala pa tayong huli. Ayun ang pamingwit natin dalawa, oh. Nag-aabang lang. Sana makadali tayo. O kaya may mga ibon. No? Ibig sabihin yan, may isda mamaya. So kain muna tayo. Ulam, itlog. Lagay muna tayo ng pain mga bro. Pain, pain. Nauubos lang. Ibig sabihin may kumakagat. Yan. Lagay muna tayo ng pain. Nagawa na tayo ng lagayan ng ano, pamingwit. <laughs> Ilagayan na tayo ng pamingwit. Yun. Yung mga pain natin bro, mga jumbo talaga. Binigyan tayo doon kanina nung ano, namimingwit sa ano, sa Lakeshore. Eh, may nagano doon eh. Tawag dyan. Naglalambat. So, ano yata siya. Try nating ano, lakihan yung mga pain. Sana dalag ang kumain, no. Dalag. Gawa naman tayo ng silungan kasi ito. Meron tayong silungan. Gawa tayo ng silungan. Yan o. Ah. Yun. Try natin dito. Sana makadali tayo. Makadali tayo ng pambaon. <laughs> Yun. Yung malayo siya. Ito natin siya ilagay. Yan o. Nakagawa tayo ng lagayan. Angas. Angas bro. Nakagawa tayo ng lagayan. Yan o. Yan. Yun. Sakto-sakto. Kunin natin isang pamingwit natin. Ilalagay natin dyan. Nakagawa tayo ng ano. Yan o. Nakagawa tayo ng kubo-kubo. Kubo-kubo natin para hindi tayo mainitan. Yun ang pamingwit natin. Yan ang kubo-kubo natin. So, kunin natin itong isang pamingwit. Tapon natin doon. Kanina may kumagat dito eh. Peace on. Peace on pre. Grabe humila. Malamang. Malamang kanduli ito pre. Grabe humila oh. <laughs> Kanduli to. Malamang kanduli to pre. Grabe humatak eh. Peace on. Grabe humatak oh. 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 Talagang. <laughs> Kanduli to, kanduli din. Kanduli din. Oo, kanduli din. <laughs> Kan baby shark din, kanduli. Grabe humatak eh. <laughs> Oh, <laughs> nakada. Kanduli din.
Masarap po yan.
Oh.
Yung sobrang lasa, hindi kami marunong magluto ng
Sarap humila eh.
May tibo rin po ba taas niyan?
Oo, ta taas baba yan.
Tsaka po yung gilid niyan.
Hmm. <laughs> Oo. Yun. Nalak. Grabe humila eh. Nakakatawa.
Hindi, nililip yung ano mo.
Kailan na yan ah?
Pangalawang huli ko na na ano yan.
Ang laki.
Kilo.
<laughs>
Hinuli din pa sila tilapia.
Ang taba ng ulo.
Taba ng ulo eh. Yung isang kanduli binigay ko dun kay ano yung isa. Yun oh. Nakakulay pula din.
Kasi parang ano, parang maglalakad na sa ano.
Dati ganyan, iniiwanan na lang namin yun.
Sasalita yan. Ay, ay.
<laughs>
Magkano bili mo sa pamingwit mo kuya?
Ano lang to? Mura lang tong ito. Nasa one hundred eighty-four lang yata. O, oo.
one hundred eighty po? Dugtong-dugtong po ba yan o isahan lang yan?
Dugtong to. Itong, oo.
Ah, dugtong. Ah, okay. Shopee po ba?
Oo, sa Shopee. Mura lang. Tapos itong reel, mura lang rin. five hundred ito to.
Sa akin, three hundred lang po yung reel ko.
Hmm.
Gusto po, bigay lang.
<laughs>
Eh, yung isa pong reel na yan, kuya, magkano?
Ito. Nasa ano ito eh. Mga one thousand two hundred, one thousand,
Oo, oh, plus yan. Pero yung sa, kasama ko po seven hundred. Sobrang ganda po ng reel niya. Ayun ang ano niya. Rotor niya.
one thousand, one thousand two hundred yata yan.
Ganyan din kakulay yun, di ba?
Yung kay Balong, ang ganda, no?
Walang ganito siya. Tapos yung ganito sa ilalim.
Angas po niya, napakaganda po niya.
Oo.
Tapos di din, hindi din dito tama.
Bili niya seven hundred lang.
Pa yan, baka matinik ka. Dalawang kanduli na yung
Yan ano.
<laughs>
Technique tayo.
Dalawang kanduli na yan. Sarap na yan. Ano yan? Gataan. <laughs>
Adobo na.
Oh.
Laki yan. Kasi,
<laughs>
Iba yung tinik nito.
Oh, ang tibay ng tinik niyan. Yan. Dalawang kanduli, pwede na yan.
ang sumubit na siya.
<laughs>
Ang dulo mo no.
Oh, makanduli. Fish on pre, oh. Baby shark.
Baby shark.
<laughs> Baby shark. Laki, oh.
May, may tinik mo ba to?
Oh, may tinik yan. Yung, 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 yan, taka yung sa likod niya. Tinik yan. Huwag kang magkakampante dyan. Pag pumitik yan, matatamaan yung kamay mo.
Kailangan ba dahan-dahan?
Kailangan, parang Cabanatuan pa yan. <laughs>
Dan! Ang galing mo nga. Oo, oh, parang
May tibo yan.
ikaw marunong din.